Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa Landas ng Pag-asa. Ako po si PJ Kumpas at ngayong araw sabay-sabay nating pagnilayan ang mabuting balita ng Panginoon mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 10, talata 1 hanggang 12 at 17 hanggang 20. Mga kaibigan, naranasan niyo na bang mapasabak sa isang gawain o misyon na parang imposible, parang si Tom Cruise? Tulad ng ikaw lang mag-isa ang maiiwan sa opisina para tapusin ang buong report na hiningi ng boss mo, o ikaw lang ang hindi absent sa group project sa school, kaya ikaw na rin ang gagawa ng lahat. O minsan, bilang isang Kristiyano, parang nakakabigla kapag ang sinasabi ng Diyos sa iyo ay, "Sige, papadala kita." Kahit ang pakiramdam mo ay, "Lord, hindi ako ready, hindi ako marunong magsalita, hindi ko alam ang sasabihin." Pero sa kabila ng ating pangamba, may mensahe si Jesus para sa ating lahat. Ikaw ang kanyang pinili. Sa Lucas, Kabanata 10, talata 1 hanggang 12, ganito ang sinabi. Pagkatapos nito, pumili ang Panginoon ng 72 at isinugo silang pauna sa Kanya. Dala ang mensahe ng kapayapaan. Sinabi niya sa kanila, "Napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Kaya idalangin ninyo sa Panginoon ng ani na magpadala siya ng mga manggagawa. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat." Pagbalik ng 72, masayang masaya sila at sinabi, "Panginoon, kahit ang masasamang espiritu ay nagpapasakop sa amin dahil sa iyong pangalan." Sumagot si Jesus, "Nakikita ko si Satanas na nahulog mula sa langit tulad ng kidlat. Ngunit huwag kayong magalak dahil nagpapasakop sa inyo ang mga espiritu. Magalak kayo dahil nakasulat ang inyong pangalan sa langit." Ang tagpong ito ay isang paanyaya mula kay Jesus na maging bahagi ng kanyang misyon, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. At hindi lang ito para sa mga pare o madre, kundi para sa lahat ng Kristiyano, para sa ating lahat. Napansin mo ba, hindi niya sinabing pumipili ako ng mga eksperto. Hindi, kundi pumili ako ng mga handang sumunod. Kahit na ipapadala sila bilang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat, may kapangyarihan silang taglay, ang kapangyarihan ng kanyang presensya. Kaya nang bumalik sila, masayang masaya sila sa tagumpay ng misyon.
Pero anong sinabi ni Jesus nung masaya sila? Sabi niya, mas magalak kayo na ang inyong pangalan ay nakasulat sa langit. Ibig sabihin, higit pa sa resulta ng misyon na pinapagawa sa iyo ng Diyos, mas mahalaga sa Diyos ang relasyon niya sa atin. Kaya kung nakakaramdam ka ng takot, pagod, o pagiging unworthy sa anumang misyon mo ngayon, bilang magulang, estudyante, guro, katrabaho, o lingkod ng simbahan, alalahanin mo, ang tagumpay ay hindi nakadepende sa galing mo, kundi sa grasya ng Diyos na sumasaiyo. Ngayong araw may tatlong hamon sa atin ang Ebanghelyo. Una, manalangin para sa mga manggagawa. Ang misyon ay hindi para sa iilan lang. Panalangin natin na mas marami ang tumugon sa tawag ng Diyos sa pamilya, simbahan at lipunan. Pangalawa, tanggapin ang misyon mo ngayon. Hindi aksidente na ikaw ang nasa pwesto mo ngayon bilang tatay, nanay, guro, boss, youth leader o kaibigan. Doon ka sinusugo ng Diyos, kumilos na may pananampalataya. At pangatlo, magalak hindi lang sa tagumpay, kundi sa relasyon mo sa Diyos. Maging masaya hindi lang dahil sa dami ng gawaing natapos, kundi dahil alam mong mahal ka ng Diyos at kilala ka niya. Mga kapatid, ang misyon natin sa buhay hindi imposible. Hindi ito mission impossible. Kapag kasama natin si Kristo, ang imposible ay nagiging posible. At higit sa lahat, sa bawat araw ng ating paglilingkod, may kasiguraduhan tayo na ang ating pangalan ay nakaukit na sa puso ng Diyos. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si PJ Kumpas. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa Landas ng Pag-asa.